Walang pagkain guys. Tingnan natin kung anong pwede nating maluto sa ref. Ay, ito may mga bulok na saging. Oh. Sayang naman kung itatapon natin tong mga bulok na saging. Kuha na rin tayo ng gatas. Kahit isang piraso lang muna. Yan. Yan, tingnan natin ito. Tingnan nyo ang saging, oh. Talagang parang di na siya pwedeng kainin, pero gawan pa rin natin ng paraan. Sayang kasi. Yan. Ang madali ang merienda kasi gutom na kami. Wala kaming maisip na merienda kaya try natin gawin ito. Balatan muna natin yung saging. Ayan, literal na bulok talaga siya. Pero pwede pa naman. Oh. Siyempre, hindi naman mahilig yung mga bata sa ganyan na saging. Mahirap silang pakainin. Kaya tingnan natin yung magagawa natin para mapakain sila ng masustansya. Yan, nakita nyo guys, may tubig ako dito. Kaya kahit anong brand naman ng gatas siguro pwede. Kung anong available lang meron dyan sa inyo. Yan lang. Ganyan yun lang. Timpla nyo lang. Tapos ito syempre hindi naman pwedeng ganito. Kailangan mong i-mash hanggang sa maging malapot siya mamaya. Guys, wag ganito na ang consistent niya. Medyo malapot na. Pwede mo nang ilagay yung tinimpla mong gatas. Kahit anong suwa, kahit anong brand pwede. Hmm. Haluin mo lang ng haluin hanggang maging malapot na siya. Wala akong nila, ibang nilagay dito kundi gatas at saging lang kasi yun ang available dito. Ayan guys, pag ready na, ganyan na siya ang texture niya. Ayan. Pwede na natin, pwede na tayo magluto. So mahinang apoy lang para hindi agad masusunog ang ating lulutuin. Dahil may mantika ako dito ng nyog, pwede mo, mabaho lang siya. Pero okay na yan, wala tayong ibang mantika. Kaya ganyan ang kulay niyan. Nilangis ko yan, yung langis ng nyog. Sayang kasi kung di mo gagamitin. Okay na yan, healthy pa.
Ah, wala akong nilagay dyan na flour o kung anong gatas lang at saging kasi wala man akong pambiling flour pa. Tingnan natin kalalabasan. Yan na guys, after thirty minutes, nabuo-buo na siya. Ayan o. Oh. Uh, nagatutong-tutong na siya. Mukhang masarap naman. Ayan. Ang kinalabasan. Para na siyang yema. Oh. Sarap. Ayan na guys. O, tikman na natin kung anong lasa nito. Mm, sarap. Tikman nyo na rin. Try nyo na rin dyan guys sa bahay nyo. Ang sarap.